Ilang linggo nang mainit na pinagpipiyastahan ng netizens sa social media ang hindi mamatay-matay na usapin patungkol sa di umano'y hiwalayan ng longtime couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Lalo pa nga nagpainit sa isyong ito ang pagkakadawit ng pangalan ng ilang celebrities. The Philippine Showbiz List presents Mga Celebrity na Nadamay sa Kathniel Hiwalayan Issue. Andrea unfollowed Kathryn on Instagram. Kung may sentro man ngayon ng atensyon na nadamay sa hiwalayan ni Daniel at Kathryn, ito ay walang iba kundi ang kapwa nila kapamilya star na si Andrea Brillantes. Katunayan, bago pa man pumutok ang hiwalayan issue, nauna nang lumutang na may alitan di umano ang dalawang kapamilya actresses. Ito ay matapos na lumabas ang ulat na sinabi daw ni Kathryn na ayaw niya makatrabaho si Andrea sa anumang proyekto. Ang usaping ito raw ang dahilan ng hindi pagkakaunawaan ni Daniel at Kathryn na ipinagtaka ng netizens ngayong bukas sa kaalaman ng publiko na ate at kuya ang turing ni Andrea sa magkasintahan. Nagkasama silang tatlo sa twenty fifteen remake ng teleseryeng Pangako Sa'yo kung saan si Andrea ang gumanap na nakababatang kapatid ni Daniel. Ganun pa man, hindi sekreto ang hayagang pagsasabi ni Andrea na crush niya ang aktor at minsan ring na-link sila sa isa't isa. Bagamat walang kumpirmasyon sa mga espekulasyong ito, patuloy pa din ang pagsiklab ng apoy na tila ba patotoo sa usap-usapang may problema nga sa relasyon ni na Kathryn at Daniel. Patunay nga rito ang ginawang aksyon ni na Kathryn at Andrea na pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram. Unang nadiskubre ng mga mapanuring netizen na hindi na pina-follow ni Kathryn ang young actress, pero si Andrea ay nananatiling nasa following list niya si Kathryn. Ngunit makalipas lamang ang dalawang araw noong November nineteen, napansin na wala na rin sa following list sa Instagram account ni Andrea ang I G account ni Kathryn. Pagdating naman kay Daniel, makikita na nananatili na sa following list niya pa rin sina Andrea at Kathryn. Ngunit lumalabas na hindi ito ang tunay na nangyari matapos kalkalin ng isang netizen ang history ng following activity ng dalawa. Dito nadiskubre nga ng netizen na hindi in-unfollow ni Kathryn si Andrea. Batay kasi sa activity ni Kathryn, makikitang wala siyang in-unfollow. Habang sa parte ni Andrea, makikitang may in-unfollow siya. Kaya naman muli na namang nagkagulo ang mga fans ng dalawa. Giit ng fans ni Kathryn, tila gumagawa lang daw ng drama si Andrea para pag-usapan tulad ng ginawa niya noon sa kasagsagan ng issue nila ni Francine Diaz. Samantala, sa kabila ng patuloy na pagkakasangkot ng kanyang pangalan, magpahanggang ngayon ay nanatili pa rin tikom ang bibig ni Andrea. Hindi siya nagpatinag sa anumang binabato laban sa kanya. Katunayan, sa pinakabagong interview sa kanya sa YouTube vlog ni Luis Manzano, nabanggit niya na memorable ang twenty twenty-three. Marami man daw siyang pinagdaan ng kabiguan at pag-iintriga sa kanyang love life at career, malaki pa rin ang ipinagpapasalamat niya, lalo pat nananatili siyang matapang at matatag. Naibahagi pa ni Andrea na sa estado raw niya ngayon, ang gusto niyang mahanap ay ang lalaking kaya siyang pahalagahan at panindigan.
The Unfollow Serye. Usap-usapan din ngayon ang Unfollow serye matapos na kumalat sa social media na maging ang mga kaibigan daw ni Kathryn ay in-unfollow na rin sina Daniel at Andrea. Kabilang sa mga pinagsususpetsahang nag-unfollow na sa dalawa ay sina Robi Domingo, Chie Filomeno, Miles Ocampo at Loisa Andalio. Walang kasiguraduhan kung talagang pina-follow ng mga ito sina Daniel at Andrea bago pa madiskubre ng netizens na wala na sa following list nila ang dalawang kapamilya stars. Kaya naman bago pa tuluyang lumaki ang issue, pinili na magsalita ni Robi. Sa X nitong November twenty-two, nag-tweet si Robi para igiit na walang katotohanan ang mga haka-haka tungkol sa kanya na kumakalat ngayon online. Mababasa sa tweet niya, "Whatever is circulating around involving me, it's not true. Please check your facts first." Na nilikipan niya ng finger heart and grinning face with sweat emoji. Hindi man direktang tinukoy ni Robi kung anong issue ito, malinaw na may kinalaman ito sa pagdadawit ng kanyang pangalan sa mga artistang nag-unfollow di umano kina Daniel at Andrea. Samantala, binweltahan naman ni Chie Filomeno ang isang netizen na di umano'y nagpapakalat ng fake news tungkol sa kanya. Isang netizen kasi ang nagpost sa Facebook at Twitter ng larawan niya kasama sina Andrea at Daniel. Ayon dito, may nakakita raw kina Chie at Daniel na magkasama ang dalawa sa Cebu. Sabi ng netizen, isa ka pa Chie, akala mo walang nakakita sa inyo ni Daniel sa Cebu? Ha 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 ha, gusto niyo ba ng spiel? Mabilis naman itong binweltahan ni Chie nang replyan niya ang post nito sa Twitter. Rest back niya sa netizen, I know who you are. Nakasama ka namin sa Cebu, di ba, sa loob ng kotse na pinalabas ka ng marshal kasi hindi ka naman kasali sa prod team. Pasalamat ka mabait si Kath, you'll spread fake news pa? Tapang mo naman. Maging ang box office director na si Cathy Garcia Sampana ay damay din sa unfollow seryeng ito matapos na mapansin ng netizens na wala na sa following list niya sa Instagram si Daniel. Ngayon si Kathryn naman ay nananatiling pina-follow pa rin niya. Kung susuriin naman ang I G account ni Daniel, ay makikitang nasa following list pa rin niya si Direk Cathy. Dahil dito binigyan ng ibang pagkakahulugan ng netizens ang umano'y pag-unfollow ni Direk Cathy kay Daniel. Katakataka raw kasi ito lalo na't malapit sa isa't isa sina Direk Cathy, Daniel at Kathryn matapos itong idirect ang limang proyektong pinagbidahan ng celebrity couple. Bago pa man magliyab at bigyan ng ibang interpretasyon, tuluyan ang binasag ni Direk Cathy ang kanyang pananahimik para linawin ang umano'y pag-unfollow niya kay Daniel. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya ang screenshot ng mga netizen kung saan makikitang hindi lumabas ang I G account ni Daniel nang isearch nila ito sa following list si Direk Cathy. Ayon sa direktor, wala talagang makikitang Daniel sa kanyang following list dahil hindi naman niya pina-follow si Daniel. Kalakip nito ang pakiusap na wag na siyang idamay sa issue dahil wala siyang alam sa kontrobersyang kinakaharap ngayon nina Daniel at Kathryn. Mababasa sa caption niya, "Mga bakla, wag niyo na po ako idamay dito. Wala talaga kayo makikitang Supremo D J sa followed ko kasi hindi ko naman siya fina-follow noon pa. Di ko alam totoong account niya kasi. twenty nga lang fina-follow ko eh, noon pa. Kaya wag na po natin gawing issue, wala nga akong alam, inang ko po."
Ogie Diaz on Kathniel's rumored breakup. Sa pagputok ng hiwalayan issue nina Kathryn at Daniel, isa nga sa tinuturo nagpasimula nito ay si Ogie Diaz. Ito ay matapos na mapag-usapan sa kanyang YouTube vlog noong November eight ang tungkol sa relasyon ng celebrity couple. Siya rin ang nagdawit sa pangalan ni Andrea na di umano'y may kaugnayan kay Daniel. Bagamat sinabi ni Ogie na wala pang kumpirmasyon ang kanyang ibinalita, ay maraming Kathniel fans ang pumalag at nagtaas ng kilay sa kanya. Tinawag siyang fake news peddler dahil sa sinabi nito sa kanyang vlog na wala naman daw katotohanan. Hindi naman nagpaawat si Ogie at ipinagtanggol ang sarili sa mga patuloy na bumabatikos at kumikwestiyon sa nauna niyang ibinalita. Paglilinaw niya, hindi siya ang unang nagpakalat sa haka-hakang hiwalay na sina Kathryn at Daniel. Galing daw ito sa isang source na ayaw magpapangalan. Malinaw rin daw na sinabi niya noon na hindi pa ito kumpirmado kaya hindi niya malaman kung bakit siya binabash. Katulad ng iba, ayaw rin naman daw ni Ogie magwakas ang relasyon nina Kathryn at Daniel. Isa raw siya sa libo-libong tagahanga ng Kathniel kaya naman ikinalulungkot din niya kung may katotohanan nga ang haka-hakang hiwalay na ang dalawa. Sa huli, humingi ng paumanhin si Ogie sa lahat ng fans at celebrities na na-offend sa mga issue na kanilang ibinabalita. Samantala sa isang interview kamakailan, nagbigay ng saloobin si Ogie sa patuloy na paglaki ng issue. Nang matanong kung naniniwala ba siyang may namagitan kina Andrea at Daniel, gaya na nauna niyang sinabi sa kanyang vlog, ayon kay Ogie, ito ay base lamang sa nakarating sa kanya at nilinaw na wala pa itong kumpirmasyon. Hintayin na lang anya kung ano ang sasabihin ng mga taong sangkot sa issue at kung ano ang totoo sa nabalitaan nila. Muli ring iginiit ni Ogie na hindi niya kasalanan kung na-misinterpret ng Kathniel fans ang mga sinabi niya sa vlog. Bagamat hindi daw maiwasang batikusin at pagsalitaan siya ng hindi maganda ng mga tagahanga nina Daniel at Kathryn, nilinaw niya na hindi naman umabot sa punto na nakatanggap siya ng pagbabanta o death threats. Binanggit din ni Ogie na bukas siya na maka face-to-face interview ang ina ni Daniel na si Karla Estrada kaugnay sa usaping ito. Samantala, patungkol naman sa nagaganap na unfollow serye ng ilang mga personalidad, naglabas din ng reaksyon rito si Ogie na tila ba pinagkaisahan daw ng mga ito si Andrea upang ipakita ang kanilang suporta sa kaibigan nilang si Kathryn. Lahad niya sa kanyang Facebook post, grabe na yung issue ng follow unfollow dahil maraming nagmamahal kay Kathryn Bernardo bilang pakikisama, ayun, pinag-a-unfollow nila si Andrea Brillantes. Nakakakaba na umano ngayon lalo na't nababalita na rin umano kapag ina-unfollow ang isang tao. Biro ni Ogie, eh paano nga kung in-unfollow ko yung tatlong bagets na yan tapos hindi naman maibalita o ma-viral na Ogie Diaz, in-unfollow na sina Kathniel at Andrea. Ako pa napahiya, di ba? Kaya ayoko na mag-dare mag-unfollow. Baka sabihin, isa't kalahating inggitera lang ako. Pero ano nga kaya kung i-deactivate ko yung I G ko? Ma-viral na kaya? Giniit din ni Ogie na hindi niya in-unfollow sina Kathryn, Daniel at Andrea kahit na hindi raw siya pina-follow ng mga ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!